Hello, mga kabarangay! Welcome to Barangay Capalayan, Surigao City. Sino ang hindi pa nakapunta ng Surigao City? Tinatawag po natin ang Surigao City of Islands Adventure dahil napapaligiran po ito ng mga isla. Aside sa mga island, dito naman tayo sa mainland. Marami naman po tayong pwedeng puntahan like yung mga Pebbles Beach, mga cave sa Barangay Silop at sa Barangay Mapawa. At ito namang sa harapan natin, makikita natin yung maliit na waterfalls. Actually, matagal na po itong nadiskubre ng barangay. Dahil sa kulang pa ang budget, so hindi pa ito na-develop. Matatagpuan po ito dito sa Barangay Kapalayan. Nagpapasalamat po ako sa tour guide natin, isang staff ng Barangay Kapalayan.
Grabe kaayos. Sabi. Hinay, may slide ka oh.
Para sa akin po, swerte na po ang isang barangay kung mayroong ganito. Lalo na po pag may daanan na or na-develop na. Sigurado po na marami tayong mga kababayan na pupunta dito. And of course, dagdag income po ito sa isang barangay. Lalo na po kapag may entrance fee. Lalo na sa panahon ngayon, parang summer na, medyo mainit na talaga ang panahon. Siyempre, ang mga tao ngayon naghahanap ng maliliguan.